Sa mundong puno ng misteryo, takot, at mga kwentong mag-iiwan ng marka sa iyo. Narito ang Kadness PH, hindi lang kwento ng katatakutan, kundi mga tunay na karanasan at aral ng buhay. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong kwento dito lang sa Kadness PH.
Ako si Oscar, at sabihin na nating hindi ako naniniwala sa mga kwentong barbero tungkol sa aswang, multo, o anumang nilalang na nagtatago sa dilim. Para sa akin, ang lahat ng yan ay gawa-gawa lang ng mga taong bored at gustong magpakalat ng takot. Pero may isang pangyayari noong taong 2000, sa isang baryo sa Capiz, na hindi ko pa rin makalimutan hanggang ngayon. Nagbakasyon ako noon sa bahay ng ate ko. Simple lang ang buhay doon, malayo sa ingay at polusyon ng syudad. Masaya naman ako, kahit paano, dahil nakatikim ako ng sariwang hangin at nakakain ako ng mga gulay na bagong pitas. Isa sa mga bagay na nakakatuwa sa baryo ay ang mga kwentuhan tuwing gabi. Madalas, nagkakasiyahan ang mga kapitbahay sa labas ng bahay, nag-iinuman, at nagkwekwentuhan ng mga nakakatakot na istorya. Siyempre, bilang isang taga-syudad, hindi ako naniniwala sa mga kwento nila. Kwento ng mga aswang na nagtatago sa mga punong kahoy, mga multong nagpapakita sa mga lumang bahay, at mga nilalang na hindi ko man lang maisip. Pero kahit hindi ako naniniwala, nakikinig pa rin ako, para lang makisama sa kanila. Kinabukasan, medyo nag-iba ang pakikitungo sa akin ng mga tao sa baryo. Parang may halo ng paggalang at pag-aalala. Si ate naman, todo bantay sa akin, lalo na kapag papalubog na ang araw. Tanghali noon nang dumating si Ramon, pinsan ko at isa sa mga nakatira sa baryo. Mas bata siya sa akin ng ilang taon, at medyo may pagkaastig ang dating. "Oscar, pare," bati niya sa akin. "Balita ko, muntik ka nang maaswang kagabi ah." Bahagya akong napasimangot. Sagot ko, "Hindi ko nga akong biruin ng ganyan." Tumawa si Ramon. "Basta, ingat ka na lang. Pero teka, kaya ako naparito, iniimbita kita sa kabilang baryo. May inuman at kainan doon mamaya. Kaarawan kasi ng isa naming kaibigan." Napaisip ako, matagal na rin akong hindi nakatikim ng inuman at masayang kasayahan. Pero naalala ko pag umuwi ako lang mag-isa. "Hindi ba delikado sa gabi?" tanong ko. Tumawa ulit si Ramon. "Huwag kang mag-alala, pare. Marami tayo doon. At saka, hindi basta-basta nakakalapit ang aswang kapag maraming tao." Birong sagot ni Ramon. Tumingin ako kay ate. Nakita kong bahagya siyang umiling. Pero alam kong gusto kong sumama. Gusto kong maranasan ang kasiyahan sa probensya. "Sige," sagot ko kay Ramon.
Sasama ako, ngumiti si Ramon. Sige, pare, magkita na lang tayo mamayang gabi. Mga 7:00. Pagkaalis ni Ramon, binalingan ako ni ate. Sigurado ka ba dyan, Oscar? Baka mapahamak ka lang. Ate, gusto ko lang magsaya, sagot ko. Tsaka, kasama ko naman si Ramon. Napabuntong hininga si ate. Sige, basta mag-ingat ka, at huwag kang magpapagabi. Opo, ate, sagot ko. Promise, ngayong gabi, pupunta ako sa kabilang baryo. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin doon. Pero handa akong harapin ang kahit ano, basta maranasan ko ang mga kasiyahan dito. Kinagabihan, nagpaalam ako kay ate at sumunod kay Ramon papunta sa kabilang baryo. Medyo malayo rin ang nilakad namin, pero hindi ko masyadong napansin dahil sa excited ako. Habang papalapit kami, naririnig ko na ang ingay ng kasiyahan. Pagdating namin sa baryo, bumungad sa akin ang isang napakaliwanag na eksena. Maraming tao, karamihan ay mga pamilyar na mukha mula sa baryo namin, ang nagkakasiyahan sa gitna ng plaza. May mga ilaw na nakasabit sa mga puno, at malakas ang tugtugan ng isang lumang radyo. Pare, andito ka na pala, bati sa akin ng isang lalaki. Siya siguro ang may kaarawan. May edad na rin siya, pero kitang-kita sa mga mata niya ang saya. Inalalayan ako ni Ramon papunta sa isang mahabang mesa na puno ng pagkain. May lechon, adobo, sinigang, at iba't ibang kakanin. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Kumain ka lang, Oscar, sabi ni Ramon. Gutom ka na siguro. Sinunod ko ang sinabi niya. Kumuha ako ng lechon at adobo, at nagsimulang kumain. Ang sarap ng pagkain. Masarap pa kaysa sa mga kinakain ko sa syudad. Pagkatapos kong kumain, niyaya ako ng isa sa mga kaibigan ni Ramon na uminom. Mayroon silang gin, beer, at lambanog. Hindi ako umiinom ng lambanog, kaya nag-beer na lang ako. Nakisama ako sa tawanan at kwentuhan. Nakinig ako sa mga istorya nila tungkol sa buhay sa baryo, sa mga problema nila, at sa mga pangarap nila. Para bang isa ako ulit sa kanila. Maraming tao ang nakisayaw sa gitna ng plaza. May mga bata, matatanda, at mga kabataan. Kahit hindi ako marunong sumayaw, nakisabay ako sa kanila. Tumawa ako, kumanta, at sumigaw. Pakiramdam ko, malaya ako. Sa gabing yon, nakalimutan ko ang lungkot at ang pangamba. Ang alam ko lang, masaya ako. Kasama ko ang mga kaibigan ko, kumakain, umiinom, at nagsasaya. Ito ang simpleng buhay na matagal ko nang hinahanap. Pero alam ko na hindi magtatagal ang kasiyahang ito. Darating ang umaga, at babalik ako sa realidad. Matapos ang masayang inuman at kantahan, kanya-kanya na kaming nagpaalam. Si Ramon, nagpasalamat sa akin sa pagsama, at naghiwalay na kami ng daan.
Alauna na ng madaling araw. Habang naglalakad ako pauwi sa bahay ni ate, sariwa pa sa aking alaala ang tawanan at halakhakan. Hindi ako lasing na lasing, nasa tamang ulirat pa rin ako. Hindi kalayuan mula sa pinaghiwalayan namin ni Ramon, narating ko ang isang malawak na niyugan. Bilog na bilog ang buwan, halos kasing liwanag na ng araw, at ang anino ng mga puno ng niyog ay sumasayaw sa lupa. Bigla na lang yumalulong ang mga aso sa di kalayuan, sabay sa paglamig ng hangin. Tumayo ang balahibo ko, kinabahan ako, pakiramdam ko may nakatingin sa akin, kaya't hinawakan ko ang aking batok at palinga-linga sa paligid. Bawat yabag ko ay sinasabayan ng malakas na tibok ng puso. Nang biglang may humuni sa likod ko. Hindi ko alam kung anong klaseng hayop yon. Mula sa malakas na tunog, unti-unting lumambat hanggang sa halos maging bulong na lang sa likod ko. Dahan-dahan akong tumalikod. At doon ko nakita ang isang napakalaking nilalang. Hindi ko masabing ibon dahil sa laki nito. May mahabang dila itong gumagapang sa hangin, mapupulang mata na nagliliyab sa dilim, at matutulis na pangil na handang kumagat. Hindi ko na inisip pa. Tumakbo ako ng tumakbo. Alam kong hinahabol ako nito. Naririnig ko ang malalakas nitong pagaspas sa aking likuran. Hindi ako lumingon. Alam kong kapag nagawa ko yun, hindi na ako makakatakas. Ang tanging nasa isip ko lang ay ang makalayo sa nilalang na yon, at makahingi ng tulong. Binalot ng sigawan sa niyugan. Dahil sa nagsisigaw ako sa takot sa aswang na sumusubok sa aking katapangan. Tumakbo ako ng tumakbo, hindi alintana kung ano ang maapakan ko. Para akong nakalutang sa hangin sa bilis ng aking pagtakbo. Bawat segundo ay parang isang habang buhay, ang hininga ko'y pumupunit na sa aking dibdib. Sa aking likuran, naririnig ko pa rin ang malalakas na pagaspas ng pakpak, ang huni na nagpapataas ng aking balahibo. Sa gitna ng aking pagtakbo, natanaw ko ang isang liwanag. Mga gasera, nasalubong ko ang mga barangay tanod na nag-iikot sa barangay. May dala silang mga itak, at naririnig ko ang kanilang mga boses. "Tulong," sigaw ko sa abot ng aking makakaya. Narinig nila ako. Sa gulat, napatakbo sila sa aking direksyon. "Ano yun?" sigaw ng isa. Pagkakita nila sa akin, at pagkarinig sa malalakas na pagaspas, nalaman nila ang nangyayari.
Aswang, sigaw ng isa pa. Napatigil ako sa pagtakbo at sumiksik sa likod ng mga tanod. Naghanda sila sa pagdating ng nilalang. Ngunit hindi na kinailangan. Nang makita ng aswang ang mga tanod, umurong ito papalayo. Sa isang iglap, lumipad ito patungo sa bilog na buwan, at naglaho sa dilim ng kalangitan. Nang mawala na ang aswang, napaupo ako sa lupa, nanginginig at pinagpapawisan. Tinulungan ako ng mga tanod na makatayo. "Okay ka lang ba, Oscar?" tanong ng isa sa mga tanod. "O, okay lang po," sagot ko. "Salamat po. Buti na lang at napadaan kami," sabi ng isa pa. "Kung hindi, baka napahamak ka." Inalalayan nila ako pabalik sa bahay ni ate. Habang naglalakad kami, ikinwento ko sa kanila ang lahat ng nangyari. Hindi sila nagulat. Sabi nila, matagal na raw may nagmumultong aswang sa lugar na yon. Marami na raw silang natulungan na makatakas dito. Pagdating namin sa bahay ni ate, nagulat siya nang makita akong kasama ang mga tanod. Ikinwento ko rin sa kanya ang nangyari. Napailing na lang siya at niyakap ako. "Sabi ko sa'yo, delikado sa gabi," sabi niya. "Buti na lang at ligtas ka." Nagpasalamat ako sa mga tanod at pumasok na sa bahay. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Paulit-ulit kong naalala ang itsura ng aswang, ang huni nito, at ang takot na naramdaman ko. Simula noon, hindi na ako lumabas ng bahay kapag gabi na. At kung kinakailangan man, lagi akong may kasama. Natuto akong maniwala sa mga kwento tungkol sa aswang. Dahil naranasan ko mismo ang katotohanan nito. At kahit kailan, hindi ko makakalimutan ang gabing yon sa Niyugan. Ang gabing halos ikamatay ko.
Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, dito sa Kadness PH.